Good day mga boss, ayan, may sasagutin na naman tayo ditong comment sa konting kaalaman natin para sa mga sasakyan, okay? Sa mga iniisip nyong, uh, depende sa isipan nyo, okay? Sabi dito ni Sir R G Lonas, ngayon bakit kayo na, ano, magbibenta ng second hand almost brand new din naman ang presyo, di ba? Sa financing nga ninyo, konti na lang pang brand new na yung amortization, amortization. Ayan, ah, uh, siyempre normal na yun kahit sa brand new, normal na yung interest, okay? Kung may pang cash kayo, cash nyo na lang, okay? For example, dito sa ating uh, second hand car, uh, ito kasi uh, depende sa condition at model ng sasakyan. Ito mga hatak lang ng bangko. Ito kagaya nitong Montero na to. For example, twenty twenty-three model po ito. Ayan, uh, nagamit lang siya one year mahigit. Kasi twenty twenty-five pa lang naman ngayon, uh, hindi pa naman nag twenty twenty-six, okay? So one year mahigit, uh, sabihin na natin isang taon may kalahati, ganun. Tapos ang presyo nito guys, nasa nine hundred eighty thousand, tapos negotiable pa. Tapos ang brand new price naman nito is nasa one mil-, one point five million to one point eight million and two million plus, okay? So ayan. Uh, makakasave pa kayo ng pera mga five hundred plus, okay? So yun po. Tapos itong unit is con-, good condition naman po. Uh, parang bago rin po siya, ayan. Kasi pag nagbili naman kayo ng brand new, sa karamihan dito nag, uh, nagbibili ng, ng karamihan dito nagbibili ng mga second hand car ay yung mga hatak ng bangko kasi naka-experience na raw sila sa brand new na pag nagamit mo lang ilang buwan, uh, babagsak na yung presyo, okay? So kaya dito na lang kayo sa second hand, ang kagaya ng mga hatak ng bangko kasi parang mga bago pa rin naman sila and good condition naman po, okay? Kapag mga latest model pa naman, kung gaya ng one to five years na gamit, wala pa naman yung sakit ng ulo, hindi pa naman kayo dun, uh, magagastusan ng sobra, okay? So aalagaan nyo na lang talaga siya. Ah, banggitin ko na pala yung mga presyo nito mga boss. So meron tayong Isuzu M U X top of the line nasa nine hundred thirty thousand. Meron tayo ditong Ford Everest Titanium. Ayan, nakasunroof na kayo, titanium na siya, nasa seven hundred sixty-five thousand.
Ayan, meron tayong four by four na ano, Fortuner B automatic, nasa eight hundred thousand. Ito guys, uh, Honda City S automatic, nasa push start na siya, nasa six hundred fifty-five thousand. Ito guys is naka-reserve na. Meron tayong Honda B R V dito guys, is nasa seven hundred thirty thousand. Mga modelo yan, mga hatak ng bangko. Ito guys, may twenty twenty-three model tayo na, uh, Stargazer. Nasa ano siya, seven hundred fifty thousand. Mga brand new na ito, nasa one million plus. Guys, one year mahigit lang nagamit guys. Dito guys, eh, meron tayong uh, Honda Mobilio twenty nineteen model automatic. Nasa five hundred sixty thousand. Ito, twenty twenty-two model na Toyota Hilux G manual. Nasa one million eighty thousand na lang. Ito, binaba namin yung presyo guys. Napakababa na. one million eighty thousand. Okay? Mga one point five ang brand new niyan. Ito guys, meron tayong, uh, twenty thirteen model Isuzu D-Max. Nasa ano siya, uh, four hundred eighty-five thousand. Calibre guys, Nissan Navara twenty twenty-two model. Nasa ano to guys, uh, nine hundred sixty thousand. Okay? Ayan, mga one point five rin ang brand new na ito mga boss. Ayan, napaka makakasave na kayo mga five hundred plus. Tas one year lang nagamit. Good condition niya mga boss. Halos bago pa naman yung condition niya. Wala naman kayong gagastusin sa sakit na ulo. Ito to, guys na D-Max twenty nineteen, nasa six hundred thousand. Ang Montero natin guys, meron kami ditong twenty twenty-five model po. Ayan, buwan lang yan nagamit mga boss, na hatak na. Okay, ito buwan lang to nagamit, pero sabi ko na pag nag-brand new kayo, uh, yun, pag nagamit nyo ilang buwan, second hand na rin yun. Ito twenty twenty-five million, ay twenty twenty-five model guys. Ito, uh, medyo may kaano lang kasi na twenty twenty-five, uh, mga one point one, okay? one million plus. Basta one million plus. Wala pang presyo dito si boss. Pero estimated ko one point one million na ito. twenty twenty-five. Sabihin ko na yung brand new na ito is nasa one point five to one to two million. Ayan, nakalagay na sa, uh, anong yan, brand new natin, okay? Tapos dito may Starex tayo. Starex dito mga bossing, ito. Ayan, B G T na siya, twenty seventeen model, automatic, nasa eight hundred twenty thousand. Ito naka-reserve kahapon guys, it's napakamura, five twenty thousand, nakapag-discount pa siya dito, okay? So sekreto na lang natin yung discount. Pero mga negotiable yung nabanggit ko, okay? Ito may Toyota Avanza tayong seven seaters, nasa four hundred fifty thousand lang yan, negotiable pa. So may mga katanungan, comment na lang po kayo, okay? So marami pang available sa Antipolo and may darating pa. Thank you po.